Alright, ito po ang sinasabi ko doon sa unang bahagi ng aking uh, pagbablog na yan nakikita ninyong uh, kalsadang yan ay medyo palusong ang uh, slope. Ang direksyon na po yan ay uh, direksyon Ligao, Panaga, all the way na hanggang Manila. Okay? So ito po yung uh, bypass road na kumukonekta from Naga City to Legazpi City. Na kung saan pag naba, nakikita po ninyo ang kalsada medyo umaakyat. Iikot tayo, sundan natin ang bus na yan. Yan, paakyat po yan. Ang slope po niyan paakyat dahil po itong uh, mismong uh, highway na to, kung kayo nasa bandang uh, Polangui, Albay and to Camarines Sur, parte na po ito ng katawan ng bulkan. So kumbaga, itong uh, kinalalagyan po ng inyong lingkod ni Kuya DannTV ay nasa bahagi na po kami ng Bulkan Mayon. So hindi naman po talaga, kahit na po doon lumapit pa tayo ng mga ilang kilometro sa malapit na malapit na doon sa pinakabulkan, ay may mga ganito na rin pong highway yan. May mga kabahayan, may mga pananim as part of Mayon Volcano. So ganyan po ang sitwasyon ng Bulkang Mayon. Hindi naman po talaga yan as in na bundok o bulkan. Uh, meron na po talaga yan. Yung pinaka-cone niya, siyempre, uh, restricted area na yon. Yung talagang mararamdaman mo na na uh, elevated uh, portion na ng bulkan. So ito yung makikita po ninyo, yung mga puno na yan. Yan na po, bahagi na po yan ng katawan ng Bulkan Mayon. Ha? Kung sa malayo, parte na po ito yung mga natatanaw natin na kulay uh, berde na po yung bulkan. At kasali na ito dun sa pinaka-perfect cone ng uh, bulkan. Alright, so yan po ang sitwasyon na pinapakita ko dito sa inyo. Nandito po ako sa part of Guinobatan, Albay. Dun po sa pataas na yan, nakikita po ninyo yon ay mga ilang kilometro na lang po rito. It is part of Camalig, Albay na po yan. Yan, susundan natin itong kotse na yan na pababa. Lumulusong po yan kasi slope na nga po ito ng Bulkan Mayon. Alright. So yan po ang update na naman sa pagtutour na naman ni Kuya Dan dito sa Kabikulan, especially po uh, particular dito sa probinsya ng Albay. Alright, so Balik tayo kay Kuya Dan. Ito po inyong lingkod. Enjoy, enjoy lang sa pag uh, babakasyon. At the same time, uh, mga ilang araw po tayo magnanatili dito. Uh, sanhi nga po ng meron pa tayong inaayos ng mga ilang bagay. At uh, siyempre po, bago tayo uh, magbalik ng Kamaynilaan, ay sisiguraduhin ko po na tapos ang aking uh, um, pagbabiyahe o family business trip ni Kuya Dan. Alright? So hanggang sa muli, ang inyong lingkod, Kuya DannTV, ay uh, magsa-sign off muna as part of my uh, tour o bakasyon dito sa Kabikulan. Uh, mega love shout out po sa aking mga walang sawang sumusubaybay na mga taga-subaybay natin dyan. Alright, so next video ay uh, ibabahagi ko sa inyo, isa-shout out na naman natin dyan yung ating mga members and super chatters. Alright, DannTV now signing off. Alright.